Mga ka-maintenance.
Alam na.
Maglalatag tayo ng ano, intercom sa building.
Ano, sir? Ano?
Laki mo, laki mo.
Ano? Hatak na natin.
Laki mo.
Papatagusin natin hanggang dun yan. Para sa intercom. Sir, ito mga ka-maintenance na yung wire niya. Ayun. Ayun. Hatak na. Ayan, ka-maintenance. Ito yung abang niya pataas. Ito yung abang pataas. Ito. Ito naman yung abang niya papunta rito. Ayan, punta rito. Ayan. Ito yung pinapasok na natin. Ito na mga ka-maintenance yung ano, wire natin. Ito yung alambre. Papasok natin dito naman.